Yung pamangkin ko na second year high school, bumili daw siya na akala niya juice sa isang kilalang mart dito sa Pilipinas. After niyang inumin, may mga kaibigan niya, tumawag po yung teacher, dinala namin yung pamangkin ko sa emergency. Ano kaya yung nabili ng pamangkin ko sa kilalang mart dito sa Pilipinas na nag-cause para kami ay tumakbo ng emergency? So, actually, kasama ko yung sister ko. Pupunta sana kami ng salon. Kaya lang biglang tumawag po yung teacher ng pamangkin ko. Yung pamangkin ko po nasa school, second year high school. Tumawag po yung teacher. Ang sabi po dun sa kapatid ko, narinig ko po kasi nasa isang sasakyan po kami, ako po yung driver. Ang sabi po ng teacher, "Mami, pumunta na po kayo dito sa school kasi yung anak po ninyo namumula, pati po mata namumula, tapos grabe yung palpitate ng puso niya." Eh, meron po kasing history ng heart surgery yung pamangkin ko. So, natakot po kami. Akala po namin baka merong problema yung sa puso niya ulit. So, diretso po kami sa school. Ang sabi po namin dun sa teacher, "Ma'am, tumawag na po kayo ng ambulance." Kasi usually dito sa Pilipinas, kapag yung estudyante ay merong problema or tulad na nagpapalpitate siya, hindi nila makalma, yung school po dapat ang tatawag sa barangay para mag-request ng ambulance, hindi po yung nanay. So, sabi po namin sa teacher, "Ma'am, tumawag na po kayo ng ambulance kasi nagwo-worry na nga po kami." So, ngayon, tumawag po yung teacher. Ang sabi, wala daw pong available na ambulansya. Only in the Philippines. <laughs> So, ngayon, ang ginawa po namin, tinry po namin tumawag dun sa barangay namin kasi magkaiba po kami ng barangay ng kapatid ko. Kaya lang, ang sabi po dun sa barangay namin, meron daw pong procedure. Yun nga po, kailangan yung school tatawag dun sa barangay para mag-request ng ambulansya. Kung wala daw po, kailangan tumawag ng konsehal or kaya ng kapitan para sila yung maghanap ng ambulansya. If ever na wala na talaga makuha dun sa area na yon, pwede kaming lumapit sa ibang area. So yun nga po, medyo nagpapanik na rin kami <laughs> kasi yung pamangkin ko merong history ng heart surgery. So dumiretso kami ngayon sa school. Pagdating namin sa school, doon nga po namin nakita na ang taas ng heartbeat niya. Tapos namumula po siya, namumula yung mata niya. Tapos sabi po ng teacher, meron daw pong nainom yung pamangkin ko na akala daw niya juice, pero may halong alak. Yun po yung sabi. So hindi nila alam kung ano yung nainom. So tinatanong namin pamangkin ko, ang sinasagot lang niya, hard. Yun lang ang sinasabi niya, hard daw. Tapos akala daw niya juice, yung pala alak. Yun po yung sabi nung pamangkin ko. So syempre, panic na kami. Dumiretso na kami ngayon sa emergency. Pagdating namin sa emergency, sinabi namin dun sa nurse na nag-a-assist sa amin na may history kasi siya ng heart surgery. Meron daw siya nainom sa school, nakala daw niya juice, pero alak.
Ang sabi po ng nurse, kailangan natin malaman kung ano yung ininom niya. Kinausap po namin yung pamangkin ko, sabihin mo kung ano yung ininom mo, ano ba yung ininom mo? Tapos sabi niya, may binili daw siya sa isang mart na kilalang mart siya dito sa Pilipinas. Start, tsaka nag-e-end siya sa vowel. So, hindi ko na sasabihin kung sino yon, kung anong mart yun. So, ang sabi ng pamangkin ko, pumunta daw sila sa tindahan kasama yung kaibigan niyang dalawa. Bumili daw sila doon ng parang juice. Tinanong namin, anong pangalan? Sabi niya, hard. Hard yun. Tapos, color blue na may dragon. Yun po yung sabi. Yun po yung explanation ng pamangkin ko. Tapos, never pa pong nakatikim ng alak yung pamangkin ko. So, yun, sabi namin, kung alak yun, hindi naman kayo pagbibigyan or hindi kayo i-allowed ng tindahan na pagbentahan ng alak kasi tapat yun ng school ninyo. So, I don't think na alak yun. Sigurado ba kayo na doon kayo mismo nakabili? So, sabi niya, oo, doon talaga kami bumili. Tapos, kala nga daw niya, juice lang yun. Pero hindi daw niya alam na alak yun. So, sinearch po namin ng kapatid ko. Sinearch namin. Sabi niya, hard, color blue, tapos may dragon. Sinearch ko po yun sa Google kung anong alak yon. So ngayon, lumabas po yung mga alak na may dragon. Pinakita po namin ngayon sa pamangkin ko. So, tama po yung explanation <laughs> ng pamangkin ko. Hard siya, tapos may nakasulat na hard, tapos color blue na may dragon. Kaya lang, may nakasulat po doon na maliit na meron siyang alcohol. So, hindi daw niya, kasi yung pamangkin ko, second year high school pa lang. So, hindi daw niya nabasa yung word na alcohol. So, tsaka sabi niya sa akin, 'di ba Mama Boss, kapag bumili ka sa tindahan na may alak, tatanungin ka muna nila kung ilang taon ka. Pero ako hindi naman ako tinanong. Yan po yung sinabi ng pamangkin ko. So hindi naman daw po siya tinanong yung tindera nung bumili siya. Kaya hindi daw niya alam na may alak yung binili niyang nakakan. Pagdating namin sa hospital, ay sa emergency, buti na lang po okay yung heart niya. Sabi ng doktor, okay naman po siya. <laughs> Hangover lang. <laughs> Parang tumama lang yung alak na nainom niya. Pero sabi niya, half lang daw yung nainom niya kasi yung kaibigan niyang dalawa ang unang uminom. Pagkatapos yung natira, siya daw po yung uminom. Ang in-advise lang ng doktor, meron lang siyang binigay na parang pinabili lang kami na parang nakasachet, tapos ihahalo mo sa tubig. Tapos yun yung iinumin. Daw po naihi siya, pwede na daw po <laughs> kami umuwi. Naubos na po niya yung tubig na pinapainom ng doktor na may halo. Pagkatapos naihi na rin po siya, kaya umuwi na po kami. So okay na po yung pamangkin ko. Natatawa lang po kami dun sa naging experience namin. Pagkatapos namin maihatid yung pamangkin ko dun sa bahay nila, dumiretso po kami ngayon dun sa mart, sa may tindahan kung saan siya nakabili. Hanap namin kung meron ba talaga siyang tindang ganon. Kasi tapat mismo siya ng school. So iniisip namin baka nagsisinungaling yung pamangkin ko, baka nag-inuman sila, ganon.
So, pumunta po kami doon, kinuha namin yung drinks na sinasabi ng pamangkin ko. Meron nga talaga doon. Tapos, kinausap ko po yung teller. Sabi ko, ma'am, may bata pong pumunta dito na bumili siya ng ganito. Ito po yung itsura ng bata. Pinagbentahan mo po ba siya? Sabi ko ganito. Sabi naman ng teller, oh yes ma'am, kasi ano, nagkamali nga po ako. Hindi ko alam na itong brand na to, meron na pala silang may alak. Kasi itong brand po na to na sinasabi ko, ako din hindi ko alam na meron na pala silang alak. Kasi ang alam ko lang, soft drinks lang yung meron sa brand na to. Pero meron na po pala silang may alak. So sabi niya, ma'am, pasensya na po kasi hindi ko po talaga alam na meron ng alak yung drinks na yon. Tapos sabi pa niya, ma'am, ano po ba nangyari dun sa bata? Sabi ko, ma'am, na sinugod po namin sa emergency yung bata kasi tumawag po yung teacher, ang sabi nagpapalpitate, tsaka namumula. Kaya sinugod po namin sa emergency. Yung po pala, to find out, nakainom po pala siya ng parang juice na merong siyang halong alak na 5%. Tapos ang sabi po ng bata, dito daw po niya binili. Tapos sabi niya, ma'am, opo, pasensya na po kayo kasi ma'am, hindi ko po kasi alam. Sabi niya ganon. Hinabol naman po namin yung bata, kaya lang hindi na po, wala na po doon yung bata, kaya hindi po namin nakuha sa bata, sabi niya ganon. Tapos sabi ko sa kanya, ma'am, kasi yung bata na pinagbilhan mo, may sakit sa puso, naoperahan po yan sa puso. Tapos buti na lang po, konti lang yung nainom niya. Paano kung isang buo yung nainom niya? Baka kung ano pa yung mangyari sa kanya. So sinugod po namin siya sa hospital. Pero luckily, okay naman na po yung bata. Pero nandito po kami ngayon para sabihin na hindi po maganda yung ginawa nyo na nagbenta kayo ng drinks na may alak dun sa bata. Kasi ma'am, self-service dito, sabi pa niyang gano'n. Sabi ko, ma'am, kahit na self-service, estudyante po yung bumibili. Sabi ko gano'n. Kahit na self-service dito, kailangan as teller, tignan nyo kung ano yung binibili ng bata, kung may halo ba siyang alak o hindi. Kasi yung pamangkin ko, hindi daw niya nabasa na may alak daw po yun. Sabi ko gano'n. So basta kinuha daw po niya, brand na po kasi na yon, soft drinks lang po talaga siya. Kaya lang para meron na po yata siyang may alak ngayon. Kahit nga ako hindi ko alam. So sabi ko, ma'am, sa susunod po, kung may estudyante pong bumibili, i-check nyo muna kung meron bang alak yun o wala bago nyo ibenta dun sa bata. Paano kung naging malala yung naging resulta dun sa pamangkin ko, 'di ba? Paano kung makaapekto yun sa opera niya sa puso? So sabi ko sa kanya, ganito, sabi ko sa kanya, ma'am, pakitandaan na lang yung itsura ng pamangkin ko na next time pag bibili po siya dito, paki-check. <laughs> Oh, pero tinuruan na po namin yung pamangkin ko kung paano i-check kung may alak or wala yung drinks na bibili niya. So, yun lang po yung experience namin. Kinausap ko din po yung manager. Sinabi din po niya na pasensya na, nanghingi sila ng pasensya sa amin. Hindi naman kami Nagreklamo na dahil okay naman na yung pamangkin ko. So, sa mga nanay po dyan, tignan nyo mabuti itong drinks at sa tingin ko kahit na ganong age sila, mas maganda na i-explain natin doon sa mga anak natin kung paano ba nila i-check kung may alcohol o wala yung drinks na binibili nila. Kasi usually yung mga bata, kumukuha lang sila kasi ini-expect nila na kapag may alak yan, sisitahin sila sa teller. Pero pag nakatapat sila sa teller na katulad niyan na hindi na i-check, mas maganda po alam ng mga anak natin kung paano na rin i-check. Pagkatapos namin po doon, so okay na, sabi namin next time ingat na lang sila. Nung pauwi na po kami, nagtatawanan na lang kami ng mga kapatid ko. Sabi ko sa kanila, hindi ba kayo natatawa? Sabi sa nangyari sa atin, ano pa tayo, naghanap pa tayo ng ambulansya. Pinatawag pa natin ng ambulansya yung teacher. Buti na lang niloob ni Lord na hindi tayo nakahanap ng ambulansya. Kung di, <laughs> baka sabihin sa atin, nag-ambulansya pa kayo, may hangover lang pala yung sinusugod nyo sa <laughs> emergency. <laughs> So, nakakatawang experience. Pero thank God, okay naman po yung pamangkin ko. So, anyong.